Medyo natawa tayo dito sa, sa statement na ito ni Bato dela Rosa. Ipapaputol daw niya ang kanyang leeg. <laughs> Babawasan yung leeg. Hindi ba't ipapaputol yung ulo? Dahil dito yan sa leeg. Okay, sige. Um, mga statement na pambata. Mga statement na hindi mo iisipin na isang senador o sa isang senador nang gagaling. At sa isang dating P N P chief nang gagaling. Anong kabalastugan ito? Anong kalokohan itong kay, kay Digong? Ah, kay, kay Kalbo, kay De La Rosa. May aligasyon. Yun yung sinasabi niya eh, alaga, aligasyon. Na kuno nga, ang pasimuno ng Oplan Tokhang ay ito talagang si Sara Duterte. Mm-hmm. Yun. Yun lang. Yun lang talaga. Nag-resurface daw etong si Lascañas dahil nga sa issue na ito. At yun nga, pinararatangan na may bagong script na naman daw. Bago? Um, wala pa rin nabago doon sa mga dating, dating pahayag ni Lascañas. Siguro ito ay masasabi nating karagdagang pasabog, karagdagang revelasyon. At marami pa sigurong pwedeng, pwedeng pasabugin etong si Lascañas. Marami pa siguro. Okay, tignan natin ah. Ulitin ko ah, etong mga ganitong klaseng statement ni Bato talaga. Kung hindi ka matatawa, kung siguro kilala mo siya, kung siguro kapamilya mo siya, siguradong ikahihiya mo <laughs> yung mga ganitong klaseng tao. Ipapuputol ko ang liig ko. Okay. Ano yun? Ganun yung sambahin ang mga Duterte. Tapos ngayon, nakikita ng taong bayan, nakikita ng publiko na mukhang sumisipsip kayo kay, kay, kay uh, B B M or, or sa nasa Malacanang. Nagsisipsip dahil baka posible ngang maisalba kayo ng nasa Malacanang. Ganun pa yun? Ganun, ganun ba yan? Napakaliwanag na pansarili lang naman talagang interes ang iniisip ng mga katulad ni Mister Bato dela Rosa. Ito yan, ang, ang sinabi niya, nasasabi niya ngayon na bago na naman, or may bago na naman daw na version atong si Lascañas, na dinadawat niya si Inday Sara sa sinasabi niyang tokhang, ipapuputol ko ang liig ko, ipapuputol ko ang liig kaagad, kung, kung daw ay mapatunayan nga na si Sara ang nasa likuran niyang uh, Oplan Tokhang na yan. Mm-hmm. Putulan niyo ako ng liig kung kasama si V P Sara dyan, ayon kay Senator Bato dela Rosa. Mm-hmm. You see, ugali ng mga diehard, ugali ng mga pulahan. Naalala niyo po si Elizabeth Oropesa, na kuno ay ipapuputol ko ang aking mga paa kung mapatunayan daw na sila ay bayarang mga celebrities at endorser ng, ng Uniteam ng panahon ng kampanya at marami pang iba na ganun ang sinasabi.
Very diehard, very D D S. Pero ang nakikita natin dito, talagang gusto pa rin isalba ni Bato yung kanyang, yung kanyang imahe, magandang imahe para sa mga Duterte at sa mga Marcos naman. Gustong i-extend yung kanyang, gustong i-extend na itong si Bato dela Rosa, yung kanyang pagkakataon, yung kanyang chance na kahit papano ay mailigtas nga siya dito sa kaso ng I C C. So hindi pa rin niya alam kung sino yung totoong magliligtas sa kanya. Hindi niya talaga alam. Hindi niya alam kung ano yung mga pwede niya pang uh, mga pahayag na pwede pa niyang sabihin. Hindi talaga nagiging consistent ang isang tao na alam natin na guilty. Mahirapan talaga maging consistent dahil mahirapan din siyempre na magpakatotoo sa sarili niya. Hindi kasi, hindi kasi tanggap kung ano ang posibleng mangyari sa kanya. Hindi niya tanggap na yung kanilang mga ginawa ay siguradong may consequence. Ika nga, kung ano man ang ginawa natin sa kapwa natin, mabuti man yan o ma- masama, ay siguradong babalik at babalik yan sa atin. Ang problema at ang nangyayari kina Bato at kina, kina Digong, di hamak na overflowing yung masasamang nagawa nila sa kapwa natin, sa kapwa nila mga uh, Filipinos, kesa doon sa kakapiranggot na kabutihan. Good luck.